Hello, hello, hello! For today's video, ers, ers, ers! <laughs> Tirada badi. <laughs> Mura naman to ano tanig si Bite King, oy. Ers, ers, ers! <laughs> Bitaw, uy, gimingaw lang ko ni Bite King. So, nakita na ko yung vlog kagabi. So, after how many months, nag-update na gyud si Bite King. So, welcome back, Bite King, my idol. So, kada ni mga panahon na guys, nang-invite na po ang mga team ka Ers Ersan og kuan magkilaw do kuno og magsugba. So, ako po, go lang nang go kay syempre, fanga na gud na. So, ala Bite King ang tirada kunuhay nila kay otro po sila, nakakita po sila sa vlog ni Bite King. So, mag Bite King, Bite King po kunuhay ang atake pero wala na ba jud itaw na bagay. <laughs> So bitaw kana bitaw nga mga panahon na guys, kinakamata mo kay tuan jud ko og sayo kaayo. So before sila nagsugod, ila pa akong gipukaw. So medyo nakatabang pa jud ko diha light og mga sugba-sugba. So nagsugba din mi dinhag kanang tulingan man siguro na si tawag ana guys is basta mauna na kanang dako nga isda siya nga kanang pangsugba gid siya. So while busy pod ang isa paghimay og kanang kinilaw namo. So kaming duha ni Budoy nagkuan ni mihaling kay kanang para sa sinugba. So ers ers ra pod oh, hitabang gyud si Budoy dito sa pagkinilaw. Oy, ako lingkod-lingkod lang pa pretty. Nga wala ra ba jud na pretty. <laughs> What? So mao to guys no, very kugihan kay ni ako ang mga agaw. So mao tong abot lang uy ngano man ni sila uy nga dili man jud gakauyab-uyab ay nga mga kugihan mo unta mga buutan, mga gwapo pa jud. Ers ers ers. <laughs> So mao to diha nga part gisugba na rin ang mga isda kay kana lagi pong medyo uto-uto na sakit-sakit ang init, so kinahanglan na gyud siya dalion kay aron na pud makapamahaw na ang all.
Wow.
So dinha di agi bali-bali na din na ni Budoy dinha kay para jud matarong jud ang kaluto niya ba. So while waiting na lang pud ay ang uban no para sa kinilaw pud, so gihimay-himay pa dito sa kusina ang kinilaw. So lami jud kay guys, gibutangan jud siya og suha di na pud siya katong bitaw murag lingin siya nga para sa pangkinilaw nga kuskuson pa siya kay para jud mo kuan ang iyang kalami. So mo tong si ang papa mo pud ni Dennis ang kuan naghatag ana. So very supportive day kaayo guys no ang all sa mga unsa-unsa. Thank you so much. So og diha guys, na ready na day ang tanan. So nami sinugba, nami sinabaw, na pud may kinilaw. So kuan jud kayo guys, perfect jud kayo siya kay init pa pud kaayo ang sabaw din. Mo tong ready na ang all. So it's time to fanganism na. So bibo jud kaayo guys to, basta daghan kaayo mo, lami jud kay ang kaon kay dili lang jud siya ingon nga kaon lang ba, dako jud ay imong kaon kay tungod bitaw sa daghan kay mo din bibo sad kaayo mo. So after di ana guys, naka-decide ay mi nga kanang magyarsing mi di adto sa baybay. So buntag day kay na guys, mga nana na sa mga 9. So paingon mi ana sa baybay niya. After di ana nagpaalot day sa mi una. So dito mi sa balay nilang Budoy kay nag Karon pa ko ay mga manindot man ay mga lut ni si Dini. So naman ay talent jud pud ni siya. So after day ana, guys, sa pagpangalot niya sa mua, gialutan ni niyang duhang budoy. So mo to after kay aw man uyad. So ano ko nga magyars na lang ta dito sa baybay. So mao to naka-yards mi sa baybay. So udtong laro kay na, guys, mga nana sa mga last G. So mao to didto mi sa baybay nagtiwas sa mga gaganapism for today's video. Ers ers ers. <laughs> So mao to, guys, no, pagkanindot na lang jud sa dagat. So dili jud nimo mabaylo ang kanang bitang higayon nga kanang magbanding mo kauban nimo mga igagaw, kauban nimo mga friends. So mo jud nang usa nga dili nimo malimtan sa kanang inyong panag-uban bitaw nga kanang mientras na pa may time sa kinabuhi, guys. So let's go out bonding and kanang cherish the moment jud perminti, guys. Ug diha ra tama. Thank you so much and thank you for watching. Ers ers ers. <laughs>